Umpisahan na natin sa second half dahil dito na humabol ang Adamson. Dito ay isang ball screen ang sinet ng bigs ng Adamson. At kitang-kita dito ang malaking gap sa wing side. At dito pa lang ay makikita na natin na nawala na sa posisyon si Obasa na dapat ay nag-hedge siya dito para salubungin ang momentum ng gwardiya. Pero ang nangyari ay sinulubong niya ito sa baba na dahil lang mapaatras din ng konti si number three para magkaroon ng help defense. Dahil dito na-open nga si Magbuhos para sa isang three. Dito pwestuhan sa high post ay natalo kagad ang naka-asul. Di ko alam kung bakit niya siya pumwesto. Kaya itong number twenty-three ay hindi na umalis para magbigay ng help defense. At sabay nakapag-relocate nga yung kanyang binabantayan. At naiwan na nga siya sa catch and shoot. Okay, dito naman sa high post, kita natin na may mismatch na si Ramos. At nakaabang si Quitevis dito at iniwan niya yung taong nasa wing, na bukas na bukas. At dapat itong si Chris Koon ay nakadrop sa banda rito. Dahil medyo malayo naman yung kanyang tao sa three-point line. Para kung magbigay man ng help defense si Quitevis, magkakaroon pa rin siya ng chance na makapag-contest kung ipapasa man dito o dito. Kaso mo nga ang nangyari, si Ballungay ang nagbigay ng help defense instead of Quitevis. At medyo late na rin ito. Hindi ko alam kung ball pressure ang ina-apply ng Ateneo dito. Nag-gamble dito si Brown tumalon at pagkababa niya, malayo na yung kanyang binabantayan. Sa puntong ito ay nagkagulo-gulo na ang kanilang depensa. Pagkapasa ng bola sa wing side ay open na itong nasa corner. At sa lack of communication, hindi alam na itong dalawang defender kung sino mag-close out. Kaya ang mangyayari, ma-open si Yerro para sa isang catch and shoot. Dito sa wing side, makikita natin ang isang two-man action. Makikita natin dito yung kamay ng Obasa na sumisenyas ng switch. At mukhang hindi ito nakuha ng kanyang kakampi. Kaya pag-roll dito ni Manzano, ay magandang pasa ang naibigay dito ni Yerro. Nakapag-contest naman dito si Ballungay, kaso hindi niya rin na ito inabot. Napakagandang execution dito sa inbound play ng Adamson at napakasamang depensa naman ang ibinigay ng Ateneo. Dito ay makikita natin ang pag-curl ni Montabon. At ina-anticipate nga rin ni Espinosa ang pag-pop out nito sa labas. Pero ang nangyari, pagka-curl ni Montabon, nag-relocate ito sa corner. Makikita din natin dito si Ballungay na sumisenyas na i-cover ang corner. Dahil pag sinundan ni Ballungay si Montabon sa corner, ay magda-dive to the basket naman yung bantay ni Kuhn. Another lack of communication na naman sa depensa ng Ateneo. Di natin alam kung bakit nag-run sila ng zone defense. Kaya nangyari, nag-open sa corner si Montabon for three. At dito nga ay tumabla ang Adamson sa score na sixty-nine. Dito magandang cover up ang binigay ni Espinosa dahil naipit nga sa back screen itong si Quitevis.
Dito makikita nyo na lamang ng isang step si Magbuhos. Nag-gamble ngang umagaw itong si Credo at hindi na nakarecover. Kaya naitira ni Magbuhos ang game winning three. Lack of communication kaya ang daming lapses ang nagawa ng Ateneo sa larong ito. Comment down below mga chong, nagustuhan nyo ang video ito. Palike na rin ang video, pasubscribe na rin sa ating channel.